Nag-umpisa kasi yan nung kaya kasi ako sa mga reporter, pag hindi ko sinagot, sabihin bastos ako. Kaya sinagot ko. Eh, ang sinagot ko lang naman nun eh, ang alam ko, ang boss namin dun si Jalosjos. Eh. Ayan na, nagalit na yung mga trolls ng Eat Bulaga. Binanatan ako ng binanatan dati. Okay lang naman sa akin, di naman ako pumapatol sa kasiraan.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang sunod-sunod na pasabog laban kay Senate President Tito Sotto, tila umatras na si Anjo Yllana sa kanyang mga maanghang na pahayag. Sa kanyang Anjo and Mr. Wrongbang vlog sa TikTok, unang bumanat si Anjo na may sindikato umano sa loob ng Eat Bulaga. At sinabing handa raw siyang ibulgar ang umano'y kabit ng senador. Ngunit matapos mag-ingay online, nilinaw ng aktor sa panayam ng PEP.ph na namba bluff lang ito at hindi personal ang galit niya kay Sotto. Nag-ugat lang daw ang lahat sa dating sigalot sa pagitan ng Eat Bulaga at TAPE Inc.
Nag-umpisa kasi yan nung kaya kasi ako sa mga reporter, pag hindi ko sinagot, sabihin bastos ako. Kaya sinagot ko. Eh, ang sinagot ko lang naman nun eh, ang alam ko, ang boss namin dun si Jalosjos. Eh. Ayan na, nagalit na yung mga trolls ng Eat Bulaga. Binanatan ako ng binanatan dati. Okay lang naman sa akin, di naman ako pumapatol sa kasiraan. Ang ayoko ngayon, at naitrace ko na kung sino yung mga bashers at trolls na taga Eat Bulaga dati dahil nga doon sa away nila Isko, nila sino bang kasama ni Isko noon? Basta yun, eh, nag-away-away sila. Eh sila pa rin ang nung trinace ko, eh sila pa rin yung mga trolls dito na bumabanat sa akin. Hindi naman lahat, pero marami. At sila yung mga nagsasabing mga, oh, tinanggal ka sa Eat Bulaga, ganyan, ganyan. Unang-una,
Matatandaang umalis si Anjo sa Eat Bulaga noong 2020 matapos ang 21 taon bilang host, bago tuluyang maghiwalay sina Tito Vic and Joey o TVJ sa TAPE noong 2023. Sa ngayon, nananahimik na si Anjo at sinabing ayaw na niyang palakihin pa ang issue. Ngayon, tanong ng publiko, talaga bang tapos na ang bangayan o may susunod pang pasabog na lalabas mula kay Anjo Yllana?